Mga idol at mga kababayan, anim hanggang walo units ng H two two five M Caracal Medium Lift Helicopter para sa Philippine Air Force. Sa bagong balita na ating nakalap, nagbigay ng offer ang European company na Airbus ng ilan sa kanilang mga military asset. Isa mga offer ng company ay ang mga aircraft, helicopter at ang C four I S R systems. Isa sa mga interesting na offer sa atin ng Airbus ay ang kanilang H two two five M Caracal na isang medium lift helicopter. Matatandaan na kasama sa A F P modernization ang pagbili ng mga medium to heavy lift helicopter under sa Horizon two Nanograms A F P Modernization Program. Ang Airbus H two two five M Caracal ay isang medium lift helicopter na may advanced na kakayahan para sa military operations. Narito ang mga dahilan kung bakit ito maaaring maging mahalagang bahagi ng A F P Modernization Program. Versatility at multi-role capability. Ang H two two five M Caracal ay dinisenyo para sa iba't ibang uri ng missions gaya ng Combat Search and Rescue, C S A R, Special Operations Insertion, Tactical Transport, Humanitarian Assistance and Disaster Response, H A D R, at Medical Evacuation. Ibig sabihin, magagamit ito ng Armed Forces of the Philippines, A F P, sa iba't ibang sitwasyon, mula sa mga combat missions hanggang sa disaster response. Load capacity at cabin space, kumpara sa kasalukuyang Sikorsky S seventy I Black Hawk ng Philippine Air Force, P A F, mas malaki ang capacity ng H two two five M Caracal sa pagdala ng kargamento at tropa. Ito ay mahalaga lalo na sa pag-deploy ng maraming sundalo, supplies, o kagamitan sa mga remote areas. Range at endurance, may mas mahabang range ang H two two five M, kaya nito mag-operate ng mas matagal at maglakbay ng mas malayo ng hindi agad nangangailangan ng refueling. Mainam ito sa mga operasyon sa mga malalayong lugar at sa mga isla na hindi agad naaabot ng ibang aircraft. Advanced Avionics at Defensive Systems, ang H two two five M ay may advanced avionics na nagbibigay ng mas mataas na situational awareness sa mga piloto. Bukod pa rito, may mga defensive systems ito para protektahan ang helicopter laban sa mga surface-to-air missiles o iba pang banta. Ang mga sistemang ito ay mahalaga lalo na sa mga high-risk na missions. Reliability at international use, maraming bansa sa rehiyon ng ASEAN tulad ng Malaysia, Indonesia, at Thailand ang gumagamit ng H two two five M Caracal sa kanilang mga Air Force. Patunay ito sa pagiging maaasahan ng helicopter na ito sa iba't ibang uri ng klima at operational conditions, kaya't magkakaroon ng mas madaling logistical at technical support ang A F P kung kukunin nila ito. Potential strategic partnership with Airbus, ang pagsama ng H two two five M sa A F P modernization ay magbibigay ng mas matibay na ugnayan sa Airbus, na nagbibigay rin ng C two nine five M na transport aircraft sa P A F.
Ang partnership na ito ay maaaring magdala ng mga benepisyo tulad ng mas mabilis na support services, technical expertise, at mga future upgrades sa fleet ng A F P. Sa kabuuan, ang Airbus H two two five M Caracal ay isa sa mga dapat isaalang-alang sa A F P Modernization Program dahil sa kakayahan nito na matugunan ang iba't ibang operational requirements ng A F P. Ang presyo ng Airbus H two two five M Caracal ay humigit kumulang nasa thirty dollars to thirty-five million bawat unit, depende sa mga configuration at upgrades. Para naman sa Boeing C H forty-seven F Chinook, ang halaga nito ay mas mataas, nasa pagitan ng forty dollars to fifty million bawat unit, at maaari pang tumaas depende sa mga specific na military requirements. Narito ang paghahambing ng H two two five M Caracal sa iba pang medium to heavy lift helicopters sa kanilang price range. H two two five M Caracal, Airbus. Presyo, thirty dollars to thirty-five million bawat unit. Lifting capacity, five point five tons. Range, hanggang walong daan at limampu't pitong kilometro, depende sa configuration. C H forty-seven F Chinook, Boeing. Presyo, forty dollars to fifty million bawat unit. Lifting capacity, ten tons. Range, hanggang pitong daan at apatnapu't isang kilometro. Mil Mi seventeen, Mi one hundred seventy-one, Russian helicopters. Presyo, sixteen dollars to eighteen million bawat unit, mas mababa kaysa sa Western helicopters. Lifting capacity, four hanggang five tons. Range, four hundred seventy-five kilometro. Sikorsky S ninety-two, Lockheed Martin. Presyo, twenty-five dollars to thirty million bawat unit. Lifting capacity, five point five tons. Range, hanggang siyam na raan at siyamnapu't siyam na kilometro. A W one hundred one Merlin, Leonardo. Presyo, thirty-five dollars to forty million bawat unit. Lifting capacity, five tons. Range, isang libo tatlong daan at animnapung kilometro. Sa mga medium to heavy lift options na ito, ang H two two five M Caracal ay isang mas affordable na opsyon kaysa sa C H forty-seven F Chinook, na masyadong malaki at mahal para sa P A F, pero mas mahal pa rin ito kaysa sa Mil Mi seventeen na nagmula sa Russia. Ngunit dahil sa mga isyu ng sanctions, C A A T S A, laban sa Russia, ang Mi seventeen ay hindi na viable option para sa Pilipinas. Kung muling isasaalang-alang ng Philippine Air Force, P A F, ang pagbili ng H two two five M Caracal bilang heavy to medium lift helicopter, ang minimum na bilang ng units ay maaaring magdepende sa operational needs at budget ng A F P. Karaniwang may mga sumusunod na konsiderasyon ang P A F para sa ganitong klase ng pagbili.
Primary operational requirements para sa mga missions tulad ng Combat Search and Rescue, C S A R, Disaster Response, at Tactical Transport, ang minimum na fleet size ay karaniwang hindi bababa sa walo hanggang labindalawa units. Ito ay upang matiyak na may sapat na helicopter para sa mga regular na misyon, pati na rin bilang backup kapag kailangan ng maintenance o may mga hindi inaasahang operational demands. Fleet redundancy at availability, dahil ang H two two five M Caracal ay multi-role at may kakayahan para sa iba't ibang klase ng operasyon, maaaring itaas ang bilang ng unit sa labindalawa hanggang labing-anim para sa mas mataas na operational availability. Sa ganitong setup, mas maraming helicopter ang maaaring maging operational sa anumang oras, kahit pa may nakaschedule na maintenance. Geographical coverage, dahil ang Pilipinas ay isang archipelago, mahalaga na may sapat na bilang ng units para sa malawakang coverage sa iba't ibang rehiyon. Sa ganitong konteksto, ang fleet na labindalawa hanggang labing-anim units ay magiging sapat para magkaroon ng strategic positioning sa Luzon, Visayas, at Mindanao upang mabilis na tumugon sa mga misyon saan man sa bansa. Budget constraints, kung ang budget ng P A F ay limitado, maaari silang mag-target ng anim hanggang walo units bilang panimulang order, at sa hinaharap ay maaaring magdagdag ng karagdagang units depende sa operational feedback at availability ng pondo. Sa kabuuan, ang ideal na bilang para sa isang epektibong fleet ng H two two five M Caracal ay labindalawa hanggang labing-anim units para matugunan ang mga pangangailangan ng P A F, ngunit maaaring magsimula ang P A F sa anim hanggang walo units kung may mga limitasyon sa budget. Ang H two two five M Caracal ay may mga advanced features at capabilities na hindi matatagpuan sa mga kasalukuyang helicopter ng Armed Forces of the Philippines, A F P, partikular sa Sikorsky S seventy I Black Hawk at mga U H one H Huey. Narito ang mga pangunahing katangian ng H two two five M Caracal na nagbibigay ng malaking bentahe. High payload capacity. Ang H two two five M Caracal ay may kakayahang magdala ng mas mabigat na cargo at mas maraming tropa, hanggang twenty-eight soldiers, kaysa sa Black Hawk, na kayang magdala ng labing isa hanggang labing apat troops. Ang mas mataas na payload capacity nito ay kapaki-pakinabang para sa mas malaking deployment sa mga combat o disaster missions. Extended range and endurance. May mas mahabang range at endurance ang H two two five M kumpara sa S seventy I Black Hawk, na umaabot hanggang walong daan at limampu't pitong kilometro. Ito ay kritikal para sa malalayong mga misyon sa mga isla o isolated na mga lugar na hindi madaling maabot ng ibang helicopters. Advanced Avionics at Situational Awareness Systems. May high-tech na avionics system ang H two two five M na nagbibigay ng enhanced situational awareness para sa mga piloto, kasama ang digital autopilot at glass cockpit na nagpapadali ng navigation sa adverse weather at nighttime operations.
Ang ganitong systems ay mas advanced kumpara sa nakasanayang cockpit ng Black Hawk o A one H. Tuldok. Survivability and Defensive Systems. Kasama sa mga defensive features ng H two two five M ang mga Missile Approach Warning System, M A S, Radar Warning Receivers, at chaff, flare dispensers para sa missile defense. Ang mga ito ay mahahalagang dagdag sa survivability ng helicopter sa high-risk zones, na wala sa mga standard na A F P helicopters tulad ng Black Hawk. Quick Change Cabin Layout. Ang H two two five M ay may flexible cabin na madaling mabago para sa iba't ibang misyon, mula troop transport, medical evacuation, medevac, hanggang combat search and rescue, C S A R. Mas kaunti ang modification options ng mga kasalukuyang A F P helicopters para sa ganitong versatility. Refueling capability. Ang H two two five M ay may aerial refueling capability na nagbibigay daan sa mas matagal na flight endurance sa mahahabang misyon. Ang ganitong feature ay hindi makikita sa kasalukuyang helicopters ng A F P at mahalaga sa long-range operations, lalo na sa maritime patrols. Integrated Self-Protection Systems. Ang Caracal ay may Integrated Self-Protection System na kinabibilangan ng Electronic Warfare, U, suites na nagbibigay ng dagdag proteksyon laban sa radar-guided at infrared-guided threats. Ang ganitong level ng proteksyon ay wala sa karamihan ng helicopters ng A F P. Higher power-to-weight ratio. Ang twin-engine configuration ng H two two five M ay nagbibigay ng mas mataas na power-to-weight ratio, na mahalaga sa paglipad sa matataas na altitude o sa matinding kondisyon ng klima. Mas mataas din ang reliability nito sa transport mission na nangangailangan ng bigat na kargamento sa mas challenging na terrains. Sa kabuuan, ang H two two five M Caracal ay may advanced na technology at capability sa larangan ng payload capacity, range, avionics, at survivability na hindi makikita sa kasalukuyang helicopter fleet ng A F P. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Juliano's Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.